So ito yung maganda. Maaraw pero umaambon. Time check is seventeen thirty-nine. Pero napakataas pa ng araw. At ang temperature ko is forty-five degrees. So nagkasunod-sunod kanina yung fire alarm hanggang ngayon dahil nagkaroon pa ng heat wave kanina. So talagang summer is real na dito sa Riyadh. Kaya sulit ang araw ko ngayon. Sulit ang araw ni Manong Guard. Mashallah. Yan. Nagkaroon ng biglaang sandstorm na may kasamang ulan na putik. So ganito dito pagka umuulan, yung unang bagsak, putik muna. Kaya kung nasa labas ka, talagang kawawa. Tapos bigla pa nagkaroon ng fire alarm. Kaya magre-responde muna tayo. Ayun, nagbi-blink-blink na. Hmm, si kabayan, no, lumalaban. Hmm.
Patrol two is
Saudi life. Grabing sandstorm.